Hello mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat at welcome back muli dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. Ngayong araw, may pupuntahan tayong backyard sa backyard ni Sir Christopher Samson. Isa ko rin siyang kaibigan sa pagmamanok at isa siya sa mga nag-share sa akin dati ng mga alaga niyang Rhode Island Reds. Bibisitahin natin yung backyard niya at may bibigay siya sa atin na native chicken. So samahan niyo ako mga kaibigan dahil maganda yung farm niya at marami din kayo makikita mga uri ng manok doon. So tara mga kaibigan.
Bago tayo umalis mga kaibigan at pumunta doon kay Sir Christopher. So ito muna yung ating mga superworm. Ayan, naging pupae na. Halos seventy percent na yung nag-transform mga kaibigan. Ibig sabihin, successful yung pagpili natin nung nakaraan. Maghintay pa tayo doon sa ibang superworm na hindi pa nagta-transform kung magiging pupae pa. Magto two weeks na kasi sila mga kaibigan. So meron talaga mga unsuccessful na mga superworm na hindi nagta-transform. So sa ika-third week, kapag hindi pa rin nag-transform yung mga superworm dyan, ibig sabihin yan, reject na yan mga kaibigan. So ang hihintay na lang natin maging beetle, yung mga naging pupae. So i-update ko kayo para magkaroon din kayo ng idea. Kasi ako first time ko lang din ito ginawa at kahit papano eh successful naman. So inaaral ko pa rin mabuti para sa susunod na batch eh maging one hundred percent yung transformation ng ating mga superworm. Ayan mga kaibigan, bago ako pumunta sa backyard ni Sir Christopher, may dinaanan pa ako isang backyard malapit dito sa amin. Titignan ko yung mga pato nila, baka pwede tayong makabili ng mga babae o kaya ng breeder na na inahin para maipares natin doon sa ating barako kasi sayang yung panahon. So ito yung mga nakita ko mga kaibigan. Ayan, puro dumalaga, halos iilan lang yung lalaki. Pero sabi ng may-ari, hindi daw sila nagbebenta kasi magpuproduce sila ng itlog. Sayang mga kaibigan dahil ang lalaki at ang gaganda niya mga dumalaga nila. So maghahanap pa tayo at sumilip pa ako dito sa kanilang backyard. Ayan, mayroon silang alagang tupa mga kaibigan. Nakakatawa at nakaka-inspired na magkaroon ng mga ganitong alaga. So sa mga susunod, sana makaipon tayo at makabili din tayo ng iba pang mga alaga sa ating backyard para may dagdag na source of income at meat type. Ayan mga kaibigan, makalipas ang ilang sandali, andito na tayo sa backyard ni Sir Christopher Samson. So nasa abroad pala si Sir Christopher at yung anak niya lang yung nandito ngayon. Akala ko nakabakasyon siya, kaya pinapunta niya ako dito. So nagbago na rin yung setup ng kanyang backyard. Ayan, bago na yung mga kulungan at bago na rin yung kanyang mga inaalagaan. So samahan niyo ako mga kaibigan para makita niyo. Unang-una pala, itong shamo niya, napakalaki nito mga kaibigan. Ayan, yung tandang.
Halos kasing laki ng bata yan mga kaibigan, halos kalahati ko. So hinawakan ko yan, solid yung katawan at napakalaki. So sa susunod daw kapag nakapag-produce sila, so bibili ako nung magiging anak mga kaibigan. At magandang i-crossbreed yan sa native dahil solid yung katawan, siksik at hindi makapal yung balahibo. Itong susunod na breed naman mga kaibigan, meron siyang trayo na Darag native chicken. Ito yung original na native chicken dito sa Pilipinas mga kaibigan. Hindi siya kalakihan, tama lang yung size, pero malalakas umitlog mga kaibigan. At ito talaga din yung isa sa pinakamagandang alagaan dahil nga original ito dito sa ating bansa. At ito yung mga pinaparami ngayon at marami ding bumibili. Ayan, napakarami mangitlog mga kaibigan. Dalawang crates yung pangitlogan at halos mapuno na. So napakaganda nito at bibili din tayo. Susunod naman ito mga kaibigan, yung kanyang white parawakan. Ayan, dalawa lang ata yung inahin dito at puro lalaki. Maganda rin to mga kaibigan, parang Shamo din na solid ang katawan at manipis ang balahibo. So isa din to sa mga original na breeds ng native chicken dito sa ating bansa. Kalimitan sa Mindanao to na kikita o kaya sa Visayas. So nakakatawa makakita ng mga ganitong manok mga kaibigan dahil bibihira nga lang ito dito sa ating mga lugar.
Ayan mga kaibigan, kukunin na ni John Hemon yung tandang na ibibigay sa atin. Siya pala yung anak ni Sir Christopher, siya yung nag-aalaga at nangangasiwa dito sa kanilang backyard. Ayan, napakalaki niyang tandang na yan mga kaibigan. Napakabilog ng katawan at yung size talagang pangkatay. So tamang-tama yan, ma-upgrade natin yung mga native hens natin para lumaki yung mga magiging anak at maging meat type. So sa itsura pa lang nito mga kaibigan, malakas na mga asawa dahil napakalaki ng palong. Ayan mga kaibigan, ilagay na natin yung ating rooster na native doon sa scratching pen. So sa mga baguhan pala na nag-aalaga ng manok, kapag may bago kayong dating na tandang o inahin, ikulong nyo muna o kaya itali nyo. So mga three to five days, sanayin nyo silang nakakulong para maging pamilyar sila sa inyong bakuran, sa mga manok na makakasama nila. Kasi mahirap kapag binitawan nyo yan at galing pa sa ibang backyard. Mailap pa yan dahil maninibago sa environment. Maganda na masanay sila muna para hindi sila lumayo. Kasi kapag nabubulabog yan mga kaibigan, lilipad pa yan, possible na mawala. Kaya yung gagawin ko, dyan muna siya, papakainin ko. Ayun, binigyan ko na ng feeds para maging pamilyar siya dito sa backyard namin, para makapag-mating siya ng maayos doon sa ating mga inahin na native. So kanina nagwala na siya doon sa kahon, nakawala. Buti nahuli ko kaagad kasi nakita niya yung inahin mga kaibigan.
So dyan muna siya ng mga three days siguro. Tapos ipapakita ko sa inyo kapag pinakawalan na natin. Ayan mga kaibigan, tinali ko na pala muna yung ating tandang para mamanadahan niya o mamating niya yung ating native na nakabitaw. Kasi kapag nakakulong o kaya naka-scratching, so hindi niya maaasawa yung ating mga inahin at sayang lang dahil walang similya yung magiging itlog. So titignan natin yung ating inahin na manok mga kaibigan at nangingitlog. So ipapakita ko sa inyo. Ayan yung inahin natin mga kaibigan, lumipad na, nabulabog. Ayan, meron na siyang limang itlog dyan. So tamang-tama, meron tayong tandang na mating na yan, kaya sigurado na may similya na yan. So update ko na kayo sa susunod na vlog mga kaibigan kapag naglilimlim na yung ating inahin. Kaya ko pala tinali muna yung ating tandang mga kaibigan kasi sayang kapag nakalabas sa bakod o kaya nawala. So sa ganyang paraan, maiwasan natin na mapunta siya sa malayo dahil nga baguhan pa lang siya dito sa ating backyard. Pwede siguro siyang bitawan kapag may months na siya dito. Ayan, napakaganda pa man din at napakataba niyan mga kaibigan. So para maparami natin, ayan, pinakamagandang gawin, itali nyo na lang muna kung gagayahin nyo yung aming sistema. Ayan mga kaibigan, hanggang dito na lang muna ang ating video for today. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating update dito sa ating munting manukan at sa pagpaparami ulit natin ng native chickens. Maraming salamat sa ating mga solid subscribers at sa walang sawang pagsuporta at panonood. Hanggang sa muli mga kaibigan, ingat kayong lahat and God bless us all.